Hello, good morning mga Lods. Nandito naman tayo sa panibagong vlog natin. Ah, mapagpalang umaga. Ah, mega mega love shoutout po sa lahat ng mga viewers natin dyan. Ah, ngayon mga Lods, going to Manila tayo mga Lods. At papasilip ko naman sa inyo mga Lods kung saan ang daan papunta po ng McKinley. Yan, andito ngayon tayo sa Cavite, going to Manila tayo mga Lods. Palabas na tayo Lods ng highway. Yan mga Lods, at palabas na tayo ng highway mga Lods. Yan na nga mga Lods, nasa highway na tayo. Dito po tayo ngayon sa ano ng boundary ng E P S A. E P S A Cavite mga Lods. Dahil madadaanan natin mga Lods ang uh, Venice Grand Canal, McKinley. Uh, ngayon ituturo ko sa inyo, or siguro marami pang hindi nakakalam kung paano pumunta sa Venice Grand Canal pag nakamotor mga Lods. Kaya ituturo ko sa inyo mga Lods kung saan ang daan papunta po ng McKinley, kasi doon naman ang daan natin mga Lods, yung shortcut na dinadaanan ko mga Lods papunta ang C five. Nga mga Lods, ano na tayo dito, kakanan. Uh, ito yung daan papuntang Binakayan mga Lods. Sa Binakayan ang daan natin. Tapos kanan tayo dito. Ito yung pwede nyong daanan mga Lods pag papunta kayo ng Manila. Pag galing kayo ng Cavite. Pwede nyo itong daanan mga Lods. Itong ano ng Binakayan. Dahil araw ng Sabado mga Lods, hindi traffic dito mga Lods. Pero pag Lunes hanggang Friday mga Lods, traffic dito sa boundary ng Binakayan.
Itong daan mga lods, itong dinadaanan ko nito mga lods, papuntang, pag diniretso nyo yan, papuntang Bacoor. Pero dito tayo dadaan sa Talaba mga lods. Ito yung shortcut na pwede nyong daanan pag papunta po kayo ng Manila mga lods, kaysa iikot pa kayo ng Bacoor at lalo kayo matatraffic din mga lods. Kasi yung ano ng Bacoor mga lods, papunta po ng Aguinaldo Highway. Kaya dito po tayo dumaan para ito yung shortcut na pwede nyong daanan pag papunta po kayo ng Manila. Dire-diretso lang to mga lods. Nga mga lods, ano muna tayo dito? Magpapagas muna tayo sa gasolinahan. Baka maubusan tayo ng gas mga lods. At mahirap maubusan ng gas lalo't malayo ang biyahe. Malayo din ang mga gasolinahan. Kaya magagas muna tayo dito mga lods. Wala. Kaya mga lods, nakapagpagas na tayo. Uh, biyahe na ulit tayo mga lods. And shout out po sa lahat ng mga viewers natin dyan, sa lahat ng mga sumusuporta kay KaMotobertvlog. Sana wag po kayo magsawang suportahan si KaMotobertvlog mga lods. Kaya mga lods, ano na tayo pa, ano na tayo ng Aguinaldo Highway. Ano na tayo? Kakaliwa na tayo dyan mga lods. Yan, kakaliwa na tayo dito. Ito yung papuntang Manila mga lods. Ito mga lods, dire-diretso lang. Huwag kayong kakaliwa dyan. Yan, yan. Huwag niyo susundan yan daanan ng mga bus mga lods. Gawa ng papuntang Cavitex yun. Ito, dire-diretso lang tayo dito mga lods. Ang labas nito mga lods ay tulay ng Zapote sa ilalim. Sa ilalim tayo dadaan mga lods.
Ah, mga lods, nandito na tayo sa Zapote. Ngayon, ano, dito na tayo mga lods. Kakaliwa na tayo dito. Ito yung shortcut na pwede nyong daanan mga lods pag papunta kayo ng Manila. Yan mga lods, may shortcut kasi dito mga dadaanan mga lods, kaya dito tayo dumaan. Tapos kanan, kakanan na tayo dito. Baybayin nyo lang to mga lods, dire-diretso lang yan. Tapos pagkadating dun sa kanto mga lods, ka, ano tayo, ka, kakaliwa tayo mga lods. Ito yung shortcut na pwede ninyong daanan at lalo't papunta kayo ng Pasay. Pwede nyo itong daanan mga lods, ito yung shortcut. Tuturo ko sa inyo mga lods. Kasi ito mga lods, ano na tayo, kakaliwa tayo. Doon tayo dadaan sa shortcut. Ito naman mga lods, ito yung shortcut din to mga lods, papuntang Manila. Tapos na tayo dito mga lods, kakanan na tayo dito, kanan. At kanan tayo. Ito po yung bagong shortcut na pwede nyong daanan pag papunta po kayo ng Pasay. Ito mga lods, itong dinadaanan na to, ito ay pwede kayong dumaan sa tabi ng Cavitex mga lods. Pwede kayong dumaan dito. Pero tayo mga lods, hindi tayo dadaan sa ano ng Cavitex. Kasi ang labas natin ay Magallanes. Magmamagallanes tayo mga lods papuntang Venice, McKinley. Para maituro ko sa inyo kung saan ang daan papuntang Venice, McKinley mga lods. Yung mga kapwa riders natin o yung mga nagbabalak na gustong pumunta ng Venice, McKinley. Yan, ito po. Panoorin nyo lang aking video mga lods. At matutukoy ninyo kung paano pumunta ng Venice, McKinley. Siguro maraming hindi pa nakakapunta mga lods sa McKinley. Kaya gusto ko pong ituro sa inyo kung saan po yung daan papunta po ng McKinley.
Yan mga lods, tapos dito ano tayo dito? Kakanan na tayo mga lods. Yan, kanan. Kaya mapapansin nyo mga lods, yan yung ano ng Cavitex. Nasa, nasa kaliwa ko mga lods, yan po yung Cavitex. Pero hindi tayo dyan dadaan mga lods sa malapit sa Cavitex kasi magano tayo, mag, mag Magallanes. Kaya ano tayo dito mga lods, kakanan, kakanan tayo dito. Papunta tayo ng Villamor, pa-Villamor tayo mga lods. Kaya mapapansin niyo yung mga motorista na gano'n sila doon mga lods, dire-diretso sila. Kasi yung daan nun mga lods, pwedeng dumaan doon papuntang Pasay. Ito naman mga lods, ito naman yung dinadaanan ko papuntang Villamor mga lods. At isa pa mga lods, okay na pala yung daan dito pababa ng Villamor. Siguro uh, marami na rin nakakalam or konti pa nakakalam na daan dito. Ito po yung pwede nyong daanan para hindi po kayo ma-traffic sa baba. Uh, yan po yung bagong tulay dito po sa ano po ng Villamor mga lods. Yan, aakyat tayo ng tulay. Ang labas nito mga lods ay Villamor, Villamor C five Road. Yan, ito po yung bagong daan na papunta po ng Magallanes. Ang labas natin mga lods ay Magallanes, Villamor C five. Yan, ito po yung dinadaanan ko mga lods pag papunta po ng Venice McKinley.
Kaya mga lods, pababa na tayo ng Villamor. Ayan po yung Villamor mga lods, ayun, no? Villamor. Dito po tayo dumadaan pag papunta po tayo ng Venice McKinley. Kasi yung dinadaanan ko mga lods, nadadaanan ko yung Venice McKinley pag papunta ako ng, at pag dumadaan ako ng C five Road. Tapos dito mga lods, ano tayo dito? Uh, akyat tayo ng tulay, flyover. Ayan mga lods, ito po yung S M Sucat. Dito tayo mga lods sa taas. Pag dyan kayo kasi dumaan sa baba mga lods ay papuntang Las Piñas at papunta rin po ng Pasay. Yan. Kaya dito tayo dumaan mga lods sa taas. Kaya mga lods, ito yung likod ng N A I A Airport. Dito tayo dumadaan. Ito yung shortcut mga lods na pwede nyong daanan pag papunta ng Magallanes, McKinley. Yan, ito yung shortcut mga lods.
Tapos dito mga lods, ano na tayo dito? Kakaliwa tayo. Uh, palabas tayo ng Magallanes. Pag ano nyo dito mga lods, kakaliwa tayo. Ang labas niyan mga lods ay Magallanes na.
Ah, mga Lods, ah, ilang minutes na lang nasa Venice McKinley na tayo mga Lods. Yung mga nakikita niyo yung mga building niya mga Lods, yan po yung B G C, Taguig B G C. Yan po mga Lods. Dire-diretso lang to mga Lods. Yan mga Lods, yan yung nakikita nyo, yung ano na building yan mga Lods, yan po yung tapat siya ng Venice McKinley. Ano na tayo dito mga Lods, kakanan. Ah, ito po yung, pag nakikita nyo yung mga Lods, yung malaking, ano yan, malaking T V. Nandito po tayo, pakanan, pakanan tayo dito mga Lods. Ito yung papuntang Venice McKinley. Dito na tayo mga Lods sa Venice McKinley. Ito po yung Venice McKinley mga Lods. Ayan o, yung mga nagtataas sa mga building. Yan po yung Venice McKinley. And sana nakatulong ako yung mga kapwa riders natin na hindi pa po kabisado papunta po dito sa Venice McKinley at gusto pong mamasyal. Maganda dito mga Lods, ayan, nagtataas ang mga building. Ayan, nandito na po tayo sa Venice McKinley. Sana nagustuhan niyo aking video mga Lods. At nakatulong ako kung paano pumunta ng Venice McKinley. Ah, diretso na po kasi tayo ng C five. Kaya hindi na tayo titigil dito mga Lods. Ayan po, yan po yung Venice McKinley mga Lods. Ayan, ayan, yan. Ayan mga Lods, Venice McKinley. Yung sikat na pasyalan dito sa B G C para po kayo nasa Italy.